Quezon Avenue, sa may malapit po sa Quiapo Church, kung saan nga po Bisperas ng kapiyestahan ng Poong Nazareno ngayon, no? So ganito yung sitwasyon ngayon dito. Ayan, medyo dumating na din yung mga grupo ng kapulisan. Ayan po yung grupo ng kapulisan na magbibigay ng seguridad dito sa kapaligiran ng Quiapo Church. So ilang bus din po yan, yan po. Ayan po yung mga pulis na magpapanatili ng kaayusan dito sa kapiestahan ng Poong Nazareno. So ngayon po kasi yung bisperas ng Kapaskuhan. So meron din po tayong balita, ayan, from Pampanga yan, no? Na magkakaroon ng signal jam. So ngayon, kung may balak po, ay, kung balak nyo pumunta dito sa Quiapo Church, magbaon kayo ng mahabang pasensya. Siyempre maraming tao, siyempre marami din mandurukot. Siyempre ano po yan, kaya todo ingat po tayo. Sasamantalahin ng mga mandurukot din yan. Siyempre di natin mamalayan sa dami ng tao, no? So ayan na po, dumating na yung mga hanay ng kapulisan na magpapanatili ng kaayusan sa mangyayaring Translasyon 2025. So yan po. So yan na po, no, ang dami-dami na pong mga pulis. Ayan po. Yung mga i-deploy na mga kapulisan. So nakikita po natin may nakalagay na 3. Ayan, so nanggaling po yan. Ayan, lalawigan ng Nueva Ecija. So yan po, no? Ang daming mga kapulisan na po na nakadeploy dito sa kahabaan ng Quezon Avenue para masigurado ang kapayapaan at kaligtasan ng mga mamamayan na makikisali sa Translasyon 2025 ng Poong Nazareno. Ayan, so ang dami-dami. Nakikita po natin sa mga bus na galing po ata sila ng Nueva Ecija o Regional Office 3. So sa Central Luzon pa galing itong mga kapatid po natin na magbabantay at magpapanatili ng kaayusan sa Translasyon 2025. So yun. So dito pa rin tayo sa kahabaan ng Quezon Avenue kung saan nakikita po natin yung pagdating na po ng kapulisan para masigurado yung kapayapaan at kaayusan ng mangyayaring Translasyon 2025.
Hindi pa po mabigat ang daloy ng trapiko dito sa Quezon Avenue. Kung makikita nyo po, tuloy-tuloy pa rin naman yung daloy ng trapiko dito sa Quezon Avenue, no? Pero nakikita po natin yung pagdating ng mga kapulisan dito sa kahabaan ng Quezon Avenue. At patuloy-tuloy pa rin naman yung trapiko, yung daloy ng trapiko, at hindi pa rin nagiging mahigpit. So pero may mga nakikita na po tayong na barikada para mapanatili itong kaayusan dito sa bisperas ng kapiestahan ng Poong Nazareno. So nakikita din po natin yung mga kapatid po natin, mga street vendors.
Ay hindi mamamatay.
Ayan. So kasalukuyan.
Ginawa ni Moises mula noon lahat ng tuklaw ng ahas, ngunit tumingin sa ahas na tanso ay hindi
So ganito po yung sitwasyon pa rin dito sa Quezon Avenue, no? Ayan po, nakikita po natin mga kapatid po natin sa hanay po ng kapulisan na nandito na po sila para ayan, nandito din ang GMA News, ABS-CBN para i-cover itong bisperas ng Kapasko, bisperas ng Translasyon 2025, no? So ayan, almost lahat ng mainstream media ay nandito para i-cover nga itong natatanging okasyon, itong Translasyon 2025. So may mga nakantabay din mga mobile patrol at saka mga ambulansya kung sakali pong nagkaroon ng mga hindi inaasahang insidente. Ayan, no? So ayan po, nakikita po natin sa harap ng Plaza Miranda na ang dami na pong mga kapulisan dito ngayon. Ayan. Of course, nandyan din yung mga kapatid po natin na mga maglalako. Ayan po.
Hindi nila naliligo, gawa ng Diyos. Datapwat sila'y ngunit ng Diyos. Nagsisi sa kanya'y nagpalito. Kilala nila isang lalaki ng Diyos, ang kataas-taasang Diyos, ay kanilang
So sa ngayon po, yung harap po ng Quiapo Church ay nananatiling maluwag naman po. So ayan, ayan lang po. Ayan po. So makikita po natin yung harap po ng Quiapo Church ay may dinadagsan na po ng mga deboto. Ayan.
Ang masamang gawa nila tinatawag bilang
Sorry, sir, sir. Ha? Pangalan niyo? Ayan, nakikita po natin yung mga hanay ng kapulisan. May mga baon-baon po silang mga tubig. Of course. Ayan po. Ayan, guys. So, syempre, normal na po sa Quiapo. Ito, may mga nagbebenta ng mga, hindi natin alam tawag yan, no? Yung parang mga banderitas na Poong Nazareno. So, yan. So, syempre, marami pong tao. Ayan. Ito po. Ayan, nakikita po ninyo ng live na live yung sitwasyon po dito sa may bandang Quiapo Church. Ayan, so may mga nakadesignated na din at handang-handa na sa mangyayaring event bukas. Yan, Communion Station. Malapit po yan sa footbridge ng Quezon Avenue. Ito po sa gilid po ng simbahan, sa side po ng Quezon Avenue po. Ito. So, yan.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Si Kristo Jesus, bagamat siya'y Diyos, ay hindi nagpilit na manatiling kapantay ng Diyos. Bagkus, hinubad niya ang lahat ng katangian ng pagka-Diyos. Nagkatawang tao at namuhay na isang alipin. Nang maging tao, siya'y nagpakababa.
So, yan muna yung latest update po natin dito sa pagdiriwang ng kapiyestahan ng Poong Nazareno mula po dito sa Quezon Avenue, dito sa bandang part po ng Quiapo, Manila, no? Ako po si Romel Dacpano ng Lakay Reagan Bulletin at ng What's Up Pinas. Ayan po. Magbibigay po tayo ng update bukas ulit after nito. Ayan. So, ayan. Okay, maraming salamat sa pagtutok po. I will give you an update later.